Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman sa channel natin. So for today's video mga kapitbahay, meron kasi isa tayong kapitbahay na isa rin nating subscriber na baguhan pa lang sa network. Nagtatanong po siya ano nga ba daw ang basic na pag-setup or pag-network ng CCTV network. Okay, so sa mga ganitong CCTV mga kapitbahay, ito lahat kasi to IP camera. Paano nga ba daw ang basic config or basic setup ng mga ganitong CCTV kapag mag-install ka or magtayo ka ng isang network ng CCTV kunyari sa office or sa bahay. Okay? So ayan, yan yung pag-uusapan natin today mga kapitbahay kasi gusto niya matuto. Hindi siya familiar kaya nagtatanong po siya kasi familiar lang daw siya dun sa mga analog. So usually, dun sa mga analog, ang nilalagyan lang natin ng IP is yung DVR mismo. So kapag sinabi nating NVR, Network Video Recorder, may IP rin po yun. Tapos ang mga camera nun, each camera is may IP. So ito, kung hindi nyo napanood kung paano mag-configure nito, meron pa akong video nito. Search na lang nyo sa channel ko. Ayan. So ang katanungan po niya, paano nga ba daw ang mag-set up sa network nito? Kunyari, pambahay or kunyari pang-office. Kasi hindi siya familiar. Kaya i-share ko sa kanya kung paano. Okay, let's go. Ayan mga kapitbahay. So ano nga ba ang una-una mong kailangan alamin bago ka mag-set up ng CCTV network? Okay, so ayan mga kapitbahay, marami kasi yung scenario eh. Kasi minsan meron tayong CCTV na si-set up mo na pambahay lang. So kapag mga pambahay lang, ang usually na ginagamit natin is analog. Ayan. So ang gagawin mo lang, lalagyan mo lang ng IP yung DVR, tapos isusunod mo lang siya doon sa IP ng router ng modem ng ISP nyo. So goods na yun, ma-access mo na yun sa labas, enable mo lang yung P2P, okay na yun. So yung mga ganitong IP network camera, mga kapitbahay, kakaiba. Ang gagawin mo dito is, kunyari, pambahay, ang gagawin mo lang is from modem, ikakabit mo sa switch, tapos ikakabit mo yung NVR dun sa switch, tapos itong mga to, kailangan may PoE switch ka or kailangan may power adapter ka para makapag-set up ka ng ganito kasi mga IP camera to, mga PoE camera to. So kailangan mo ng PoE switch or power adapter. Pero usually ang ginagamit para hindi ka na maglatag ng kuryente, naka PoE na. So ayan, so ang gagawin mo is lalagyan mo lang ng mga IP to, tapos automatic ipaparehas mo siya dun sa subnet ng NVR mo para kapag sinearch mo, makikita mo lahat to. Ayan. May mga default IP kasi to, kailangan mo talaga to baguhin isa-isa para maisunod-sunod mo. Kasi pag hindi mo binago, pare-parehas yung IP, magko-conflict po yun. So, ang senaryo, kapag na-configure mo, automatic magiging parang ganoon siya. Mga IP camera ko, ayan. So, napakadami.
Tapos, ang gagawin mo, pag pambahay lang, dun mo lang ikakabit sa modem router at saka sa switch. Tapos yung mga ganito, kailangan may sariling switch para makita. Ayan, so pag ganyang scenario, mga pambahay, napakadali lang. So sobrang basic lang nito i-configure mga kapitbahay. Kasi kung alam mo lang or kung graduate ka naman ng IT, basic networking lang to. Itong mga ganitong CCTV. Ang scenario naman kapag sa office, ayan, depende kasi yan sa office. Kunyari, sa office, meron kayong firewall, meron kayong mga managed switch, meron kayong mga VLAN. So, dun po medyo magkakaiba lang. Pero, basic pa rin yun mga kapitbahay. Kasi, kunyari, sa office may VLAN ka, katulad ng sa akin, naka-VLAN, kukonfigure mo lang yung NVR ng IP, na ibang klaseng IP. Tapos, mag-create ka lang ng VLAN dun sa firewall mo, tapos dun sa switch mo, tapos, isunod-sunod mo lang din yung mga camera nito. Napaka-basic lang. So, i-configure mo isa-isa. Tapos, once na-configure mo na, na-static mo na isa-isa, automatic, kapag pumasok ka dun sa loob ng NVR, pag sinearch mo, makikita mo lahat. So, as long as na the same sila ng subnet ng NVR mo. Kaya dapat i-make sure mo na lahat ng IP cameras mo is same IP or same subnet dun sa NVR mo para pag sinearch mo, makikita mo siya. Okay? So, ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung rack ko kung paano nga ba nakasegregate yung mga CCTV ko. Okay? Let's go! Ayan, katulad niyan mga kapitbahay, napakarami kong IP camera. Okay, so titingnan natin dito. Papakita ko sa tropa nating IT. So, ayan mga kapitbahay, ito yung rack ko. So, ayan mga kapitbahay, ito yung rack ng mga CCTV ko. So, ito, nakasegregate po kasi yan. So, ito, lahat to. Puro CCTV yan, naka-PoE switch. Lahat ng mga nakadeploy ko na CCTV, nakalagay rito lahat ng mga IP camera ko. Tapos, may isang uplink siya na papunta dito sa aking core switch. Yan, dito. Okay, so lahat ng CCTV dyan. Tapos, may isang uplink nakapunta rito sa core switch ko na naka VLAN 21. Okay, so yung VLAN 21 na yan, may nakaset up dito sa firewall ko na VLAN 21 para mabasa niya rito. So, ganun lang po pag setup. Kasi kunwari, wala kang firewall, kunwari ito yung modem router, ikakabit mo lang siya yung NVR na to doon sa router, tapos yung mga IP camera, isunod mo lang yung mga IP niya para mabasa ng NVR. Okay? So, ito yung NVR ko, dalawa. Ayan, dalawang 38 terabyte, dalawa yan. Okay, so, itong mga to, yung NVR ko na to, may kable naman yan sa likod. Ayan, may LAN port din naman yan. Tapos, papunta lahat yan dito sa core switch ko. Ay, dito. Dito yan nakalagay sa VLAN 21. Tapos, ito, papunta dito sa core ng CCTV ko. Ito, dalawa yan. Ito, naka-uplink yan papunta rito.
Tapos, ito, naka-uplink yan papunta dito sa core switch ko. Okay? Kasi mayroon tayong VLAN. So, ganun lang mga kapitbahay. Napakasimple lang mag-set up ng CCTV network. Napakadali lang, lalo na kung yung company na sa setupan mo is basic lang. Modem router, tapos switch lang na unmanaged switch. Sasaksak mo lang lahat ng mga CCTV mo rito na nakakonfigure. Galing dito ang patch panel. Tapos, yun na, gagana na yun. Once na yung mga IP camera mo, same subnet dito sa IP ng NVR mo, automatic, babasahin ng NVR yun kapag nag-search ka. Okay? So, ganun lang kapag kunwari bahay, sa bahay lang. Kung hindi nyo panood yung video ko dun sa Davao office setup, yung mga CCTV dun puro IP camera, panoorin na lang nyo para makita nyo. So, ayan. So, ganito lang yun. Switch, NVR, tapos modem router. Pero sa scenario kapag nasa office, switch, papuntang core switch, papuntang firewall. Ayan, tapos naka VLAN. Yun. Okay? So, ganun. Napakadali lang. Basta i-make sure lang nyo na lahat ng CCTV nyo, same subnet doon sa NVR mo para makikita. Okay? So, ganun lang kasimple mga kapitbahay. Sobrang basic lang ang pag-setup ng CCTV network. So, okay. So, sana may natutunan ka kahit 1% lang. Pero pag may katanungan ka, tanong ka lang sa akin. Okay? So, maraming salamat. Kaya, ayun, ganun lang po. Napakasimple lang. So, ayun mga kapitbahay, sobrang basic lang talaga ang pag-setup ng CCTV. Okay? So, dyan sa mga CCTV installer natin na nagsiset up na ng mga CCTV, madali lang yung pagko-configure niyan. Ang mahirap lang talaga sa pag-install ng CCTV, yung paglatag ng kable, pag-piping, tsaka yun, pag-install talaga ng CCTV sa mga poste or sa mga area. Yun lang yung mahirap. Pero sa pag-configure, napakadali lang po nun. Kaya, dyan sa tropa nating IT na nagtatanong, gusto niya ata maging CCTV installer, ganun lang ka-basic. Automatic, yung mga IP camera na ganito, once na yung IP nito is nabago mo na, tapos the same lang doon sa subnet ng NVR mo, automatic babasahin na yan. Kahit naka point to point or naka wireless CCTV yan, automatic. Kapag same subnet sila, pag sinearch mo siya ron sa NVR, automatic mababasa niya yun. Yan. Kunwari, mag-i-install ka sa bahay, tapos naka-IP camera, ganun lang. Pili ka lang ng switch, tapos yung NVR mo nakalagay sa switch, tapos yung mga CCTV mo nakalagay dun sa switch, automatic. Pag binago mo na yung IP, kunyari yung IP ng NVR mo is 0.1, matic, ang IP nito is 0.10 pataas or 0.2 pataas. Ganun lang din yun. Ganun lang ka-basic mga kapitbahay. Sobrang dali lang. Mas madali kapag analog kasi ang lalagyan mo lang ng IP dun is yung DVR lang. Pero pag mga ganito, automatic, Each camera may IP camera. Ay, may IP. Okay? So, ayan. Ganyan lang po mga kapitbahay. Sobrang basic lang pag-setup ng mga CCTV network. Kahit hindi ka ganun kagaling sa network, kapag may experience ka naman sa IT, kayang-kaya mo to. Okay? So, ayan. Maraming salamat mga kapitbahay. God bless and thank you so much everyone. Ayan. So, kung may katanungan kayo about sa mga ganito, CCTV, PM lang po kayo. At saka may mga video ako na ganito dun sa YouTube channel ko. Kaya, ayan po. Maraming salamat.